Ano?
Go.
Hindi si Joey yun?
Hindi ba si Joe yun?
Niloloko tayo yan ah!
Kasi na... So, ano mga topic natin ngayon? Ano, medyo napapanahon yun eh. Yung, yung alam ko may, may parang karera akong ano eh, na nakikitang bago eh.
Oo. Laro, laro.
Oo, laro eh.
Actually, hindi siya bumabalik eh.
Di,
Parang nandyan lang siya pero matagal na siyang laro eh.
oo, matagal na to.
Pero ang dami nang gusto maglaro ngayon, ang dami nagtatanong eh.
Daw, tsaka ano, hindi, alam mo tayo, kung di mo na itatanong.
Ang dami nagtatanong sa akin eh. <laughs>
Mga maliliit pa tayo yan eh, lalo nung, nung sumikat yung laro yan.
Oo.
Yung maliit pa ako <laughs> nito.
Maliit ka pa niyan, no?
So, yun, kung napapansin nyo, meron kami mga abubot.
Mm.
Hindi, meron kami mga model kit dito. Ayun, uh, tawag namin dito, tawag nila dito, ang brand name, Tamiya.
Tamiya.
So,
Actually, tawag sa atin Tamiya, pero yun yung brand eh.
oh, ayun yung brand. Pero yung pinaka ano niya is mini four-wheel drive.
Mini four-wheel drive.
Ano yan, mga karera yan, na uh, laro ang sasakyan, di baterya.
Oo.
Yan yung nauso noong panahon namin.
Mm.
Uh, panahon natin, tsaka yung mga bago pang lalabas. Ganda yung larong yan. So ayun, hindi kami eksperto dito, no? Uh, kapares nyo lang din kami, tulad ko, tulad niya, baka tulad mo din.
Mm. Ah, ah, disclaimer lang, hindi kami, ano, isa-share lang namin yung alam namin.
Oh, hindi kami eksperto dito. Uh, kung ano yung naabutan namin <laughs> nung panahon noon, tas maglaro noon at ngayon.
Oo. Kung paano kami maglaro. Oo.
Alam niyo ba kung saan nagsimula yan?
Uy!
Here comes a new challenger!
Ah.
<laughs> Sino yan? <laughs> Meron pala tao dun.
Eh, hindi niyo na kasi itatanong yan eh.
Ay, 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 ay.
Nagsimula yan, matagal na. Hindi hindi pa ako buhay nun eh.
<laughs>
Oh, eighties, mga eighties.
<laughs> Edit pala yan.
eighties. eighties pa pala yan.
Oh, pero hindi pa yan yung ano, hindi pa yan yung mga yung parang mini four-wheel drive. Iba pa yun kasi ng time na yun, mahal, mahal eh.
Mm.
Mahal yung
Oo, mahal, di, di
Oo.
mga mga ganyang toys.
kaya.
Sabi sa akin, Bible. <laughs> Hindi.
Advance na yung Bible natin, ah.
Eh, syempre. Eh, syempre, teknolohiya.
Aklat ng karton.
<laughs>
<laughs> Sabi kasi dyan, yung eighties pa nga yan. Kasi nag, nagtayo ng ano eh, ng factory, ng company sa ano, bandang Cebu yun eh, sa
Mm. Ah, sa Cebu.
Oh.
ano, ah, Lapu-Lapu. Yan, dyan, dyan banda, Mactan.
Ah.
Diyan yung nagtayo yung ano, yung Tamiya. So, ayan, nag, ano, kumalat na ng kumalat, dumami na yung mga Tamiya, yung four-wheel drive.
Mm. Mm.
Pati nga ibang brand eh.
Ibig sabihin, mga ano pala to, no?
Oo.
Um, made in, di natin Japan, pero
Japan.
May gawa rin pala sa Pilipinas yan, ano?
gawa pala ng Pilipinas, gawa pala Pilipinas to, kaya pala
Ah, ayun.
Tingnan mo, ah, gawa, gawa na yan dito sa ano, Pinas kasi hindi blurred eh.
amoy dang, amoy, amoy danggi. Ah, <laughs> hindi sila.
<laughs> Hindi pixelated, no? <laughs>
Pag gawa Japan, blurred yan.
Oo, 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 magandang point yun.
Saka ano, kaya pala mahal na mahal natin, kapwa Pinay pala natin gumawa nito.
Una. <laughs> Pero ano ah, bukod sa ganyan na laruan, May ano rin yan, ah, mga, yung anime.
Ah, talaga?
Ah, oo, napanood ko yan, oo.
May anime yan.
Oo, ay oo.
Bandang mga ano, ah, ninety-six, mga ganun.
Hmm.
Pinalabas sa ano eh, ah, kung hindi ako nagkakamali, tama ako. Sa ano yan.
<laughs> Hindi ka nagkamali, pero tama ka. Tama, tama.
Ah,
Sa ano, G M A yata.
ako, G M A yan, oh.
Yun, yun yung ano eh, ah, ah, magkapatid yun eh.
Linggo yan, linggo.
Ang bida dyan sila ano eh, sila, ano ba pangalan?
Joey? Si Joey?
Joey ba sa Pinoy?
Tsaka si Vic.
Pinoy?
Oo.
Vic. <laughs>
<laughs> May pangatlo silang kapatid.
Dalawa lang pala.
<laughs> Dalawa.
Dalawa lang.
Si Tito tsaka si Dick pala yata.
Oo.
Oh. <laughs> Pero sa ano, sa sa Japanese si Retsu tsaka si Go.
Ano? Hindi si Joey yun?
Hindi ba si Joey yun?
Niloloko tayo yan ah.
Kasi napag...
Pi- Pinoy eh.
Ang, ang naabutan namin, Jet and Joey si
<laughs> Joey.
Alam.
Jet and Joey yan eh.
Hindi kasi napanood niyo Pinoy version.
Ah,
Ah.
Oo.
na-translate na.
Eh, ba't hindi pixelated? <laughs>
Kasi nga Pinoy. <laughs> Kung, kung Japanese version yung pixelated yun.
Oo nga. Kaya pala hindi pixelated. Pinoy version pala yun.
Hindi blurred.
Jet and Joey.
Wala, parang nabudol na naman tayo dun ah.
Oo. So ayun, ang ang title nun, ano, sa Japanese, Bakuso Kyodai.
Hmm.
Oh, Let's and Go.
Hmm.
Yun yung ano niya.
Dito sa dito sa Pinas, let's and go na lang, you know?
Oh, let's and go.
Eh kasi, oo, eh, nung panahon natin, syempre, mga Japanese, hindi pa ganun ka ano eh.
Hmm. Oo.
Hindi, baka kaya hindi masyadong na nababanggit yung unang words kasi
Oo.
Um, mahirap i-pronounce.
naka-blurred.
Oo.
<laughs> Naka-blurred.
Hindi. <laughs> Tsaka mga Pinoy, hindi masasabi yun. Ba't si Chupucho?
Oo, eh, Let's and go na lang.
Let's and go na lang.
Tapos bata ka pa nung time na yun, di ba?
As bata.
Pero naalala ko nung nineties, pag naglalaro ka niyan, yung mga bata, ang tawag talaga dyan, Let's and Go na eh, no?
Oo, let's and go.
Hindi Tamiya eh, hindi, hindi Mini four-wheel
Yun kasi yung ano eh, yung
Oh, yeah, uh,
drive eh.
madaling ano eh. Tapos napapanood talaga sa T V.
Oo. Oo.
T V. Ako sa experience ko, uh, nung napanood ko yan sa seven, syempre bata ka eh. Naabutan ko yan tuwing linggo, umaga, seven, G M A.
Hmm.
Uh, sa pagkakaalala ko, ano pa yan, English. Kung magulat ka, bata, uy, karera, bagong cartoons, uy, okay yan ah.
Mm.
Ngayon, nung nalaman ko yun, may nagtitinda pala.
Mm, nakita mo sa laruan, ano?
Nauna, oo, makita mo sa laruan, syempre, hindi lang mo sa napapanood, naawakan mo pa.
Oo. Eh, nakita mo sa cartoon siya, umiikot.
Oo.
Umiikot eh.
<laughs>
Umiikot ng ganito, oh.
Kala mo sa totoong buhay, pwede eh.
Oo.
No?
Ang nalaman ko yan, ang tindahan pala niyan, yung, ano, yung Lilisabi Center.
Mm, oo.
Lilisabi Shop sa Mega Mall.
Sa Mega Mall. Sa Mega Mall yan.
Ako nung tatanda ako nung bata pa ako, kala Ate Panyan.
<laughs> Shoutout ka, shoutout.
<laughs> Shata eh, Ate Panyan.
Shoutout sa'yo.
<laughs> Baka naman.
Doon yun sa tindahan, malapit sa school, sa <laughs> elementary.
Mm.
Saka panigurado, nandiyan ulit yun, ano, yung sa palengke.
Si ano? Si Mang Benito!
<laughs> Si Mang Benitz.
Mm.
Name mo, sabi, sabihin mo lang kailangan mo, nandun yan.
Shout out.
Oo. Kahit ano.
Kaya kasi maraming laruan doon eh.
Oo. Lahat ng klase ng laruan na kay Mang
Hmm.
So,
Benito, no?
Pero yun nga, na, ano, balik ulit ako dun sa kwento. Nung nakita ko yan sa T V, syempre mapapaisip ko dahil, syempre uso nun, pag may pinapalabas sa T V, sigurado meron kang aabangan na laruan.
Oo.
Syempre bata ka nung maghahanap ka. Eh nalaman ko yan, meron sa Lils, may Mega Mall nga.
Mm.
Nung nakita ko yung tindahan na yun, sabi ko, uy, ano to ah? Dito ba talaga to? Ba, dito ba yung laruan na hinahanap ko? Kasi nauso eh.
Mm.
Siyempre pagdating mo ng eskwela, usapan yan, uy, napanood mo ba yung ganito?
Oo.
Kaya number one ako lagi sa noisy. <laughs> Shoutout sa mga teacher ko dyan. <laughs> Lagi ako pinapagalitan tuwing umaga.
Shoutout sa mga naglilista ng noisy, kahit nakatayo ka lang.
<laughs> Noisy.
Eh, no choice ka naman kasi nun.
<laughs> Tumay.
Oo, no, Jason.
Kasi doon mo lang sila pag-uusapan, wala namang chat nun eh.
Wala, wala, wala. Ano lang, talagang kung ano mapanood mo sa T V, tapos laro ka, ayan, diretso.
Oo.
Siyempre ngayon, napanood mo sa T V, nakita mo ngayon yung ano, yung kit na Magnum Saber.
Mm.
Ngayon, pipila ka ngayon doon, ay, ang haba ng pila doon. Hindi yun ang hindi ko nakakalimutan.
Oo.
Biruin mo, hindi lang bata yung na- nakapila doon. Ultimo matanda, nakapila.
Mm.
Pipila ka talaga sa loob ng ano, ng shop. Tapos nakabox yan.
Oo.
Tuturo mo kung may available ba.
Ano yun eh, nakastock yun eh.
Nakastock yan eh. Paano pag wala ng stock? Tapos lalo na yung ganito, syempre bida eh.
Oo.
Bibilin ka agad yan, wala ka nang
Oo.
Ito yung ano, di ba?
maaabutan.
Tamiya nung main character.
Oo.
Oo, main
Oo.
Itong
Diyan
character, yung bida.
dalawa, yung magkapatid.
talaga nagsimula yun.
Magkapatid. So yun, yun yung na, ano, abutan ko. Tapos yung battery, ano lang, yung ano lang, local lang.
No.
Ever ready.
<laughs> Ever ready.
<laughs> Yung mga inchik yung <laughs>
Oh, Shinglong. <laughs> Saka Energizer na kukunin mo pa sa
Energizer, mamahalin na nga nung time na
Oo.
mamahalin pa yun.
yun.
Pero madalas kukunin mo yun sa remote. Pag, pag wala ka ng battery, mag-aanting nga yun, uy, may remote.
Oo.
Teka nga. Pero yung battery nito, uh, double A battery. Ako wala pang ganong charger noon. Talagang ang rechargeable mo na, nilalagay mo dun sa bubong.
<laughs> Oo, may gumagawa nun yung
Ano, wala. Ako naman dati, ano, tinry
Solar.
oo.
ko sa ano, freezer.
Sa freezer.
Oh,
Nilalagay sa freezer. Ewan ko kung saan ko narinig yun.
kaya nilalagay ko na sa, sa, sa kainitan ng araw eh.
Sabi kasi nila mare-recharge daw yun.
<laughs> Tsaka wala pang ano no, wala pang mga racetrack na kung mapapansin nyo, pag, pag makakita kayo ngayon sa panahon ngayon, may mga magaganda ng racetrack. Kasi noon yung panahon na unang labas niyan, wala pa talaga, sa alam ko, wala pang racetrack.
Hmm. Ang gaganda ng racetrack ngayon. Mga ano, yung mga hard plastic na
Oo.
Plastic, plastic na.
talagang pinasadya.
Oo.
Dati,
Dati, yung naalala ko sa amin, plywood.
lawanet. Yung plywood, yeah, yeah, plywood.
Ah, plywood, plywood.
Oo, gawa sa plywood.
Yun din yung naalala ko eh.
Talagang ano, hinuhulma.
Tsaka iba sa kanal.
Oo.
Kasi kung ano yung nasa T V, habulin mo rin yung ano eh, yung Tamiya eh. Kung paano maglaro yung nandun sa T V, gagayahin mo rin.
Oo.
Yan, mga, mga ano to, solid to. Papasa yung laruin yan.
Oh, magastos lang.
Saka maka, magastos lang, yun lang di namin alam dyan. Recently lang namin nalaman na magastos pala. <laughs> O balik tayo dito. Teka Ram, paano nga ba laruin to? Tulad nito, pansin ko kasi itong mga naka-display natin dito, meron ditong mga bakal-bakal tsaka talagang, oo, medyo, kasi meron mga ma- manonood sa atin dyan na, ano ba yung mga yan, ang alam lang.
Mm-hmm. Nakakalito, no? Oo.
Lalo na iba yung common na tanong nila, ano yan, the remote ba yan? Kung makapansin nyo, hindi siya the remote.
Oo.
Ano yan, ah, nilalagyan siya ng battery, tapos once, pag yan in-start mo, kusa na yan na-andar. Tapos pag uh, nilapag mo lang yan, tuloy-tuloy lang. Wala yung planong huminto.
Oo.
Pero na lang kung tumaob, matumba o maubusan ng battery. So parang tulad dito, Ram, ibang tawag natin dito.
Ayan. So, sa mga nagtatanong, ah, ganito lang yan. So, dito nagsimula lahat. Dito sa dalawang Tamiya na to.
Yan, yan, oo, grabe yan.
Ayan. Yan yung unang Tamiya ni...
Pakita natin yung, pakita natin yung box niya. Alam mo kasi, alam, alam mo yung box na to?
Ayan. Ayan. Dito.
Mga ano eh, yun yung mga, kumbaga O G.
Daming ano dito eh.
Ayan.
Oo, grabe.
Ito yung sasakyan ni Jet at saka ni Joey. <laughs>
Pero sa Japan, re, re,
Sino nga ulit yun?
Si
re,
Ah, si
Retsu, saka si Go.
re, grabe pag nakakita ka ng ganito sa Lilisabi Shop, iba ka na.
Renzo.
Kasi napakahirap bumili dahil siyempre, sikat, maraming mas mau oh, mas maraming mauna sa'yo, lalo na kung siyempre, daddy pabili, mami pabili, mga classic na.
Hmm. Sikat eh. Ubusan. Oo. Ayan. So, ayan yung unang, kung tawagin nila eh, Tamiya. Pero kung bibili ka ng Tamiya, meron kasi yung mga category eh.
Ng buong pamilya eh.
Meron yung mga rules. Kung ano yung gusto mong rules, yun yung sasalihan mo. Pero para sa akin, yung rules niya ay magdidepende kung magkano yung <laughs> Oo, kung magkano yung
Nagastos?
Kasama na rin.
handa mong gastusin.
Eh, pero yung sa, sa cartoons ha, inaabutan ko nito ha.
Kasama na rin yun.
Ayan, ganyan lang siya.
Ganito lang yun eh.
Oo.
Tapos, uh, may episode doon na ano eh, may kalaban sila, tapos
Oo, ah.
Mm.
nasira yung ano eh. Nasira yung Tamiya, tapos may pinapanganak na palang bago.
Oo.
Biruin mo, nag-e-evolve yung sasakyan.
Nag-e-evolve pala, no?
Sa totoong buhay, nag-e-evolve din yan.
Yan.
Oo, gagastos ka nga lang.
Gumaganda, no?
Siyempre, teknolohiya.
<laughs> Yun lang.
Gagastos ka nga lang.
So, yun. Ah, kung gusto nyong maglaro ng hindi masyadong gumagastos, meron tayong tinatawag na box stock. So, si box stock, basically, ang concept lang naman niya, eh, kung ano yung nasa box, yun yung lalaruin mo. Katulad nito, yan, literal, <laughs> box stock.
Ah, literal, box stock.
So, kung halimbawa, bibili kayo ng isang Tamiya, ganito ang itsura niya.
O, tulad yan.
Yan. Sa loob niya, ayan yung kasama niya.
Pakita mo rin yung loob.
Meron ka ng sasakyan, pero kailangan mo siyang buuin.
Ayun na, ayun na, ayun na. Ah.
Ayan.
Oo, parang Gundam lang. Oh.
Oo.
Ayan.
Gamit ko dati dyan, nail cutter para matanggal eh. Tapos ikot-ikutin ko.
<laughs> Oo.
Minsan may mga sobra pa eh.
May ganun pa kayo, oh.
Ikot-ikot lang yan.
Kanya, ngat-ngat ko lang dati.
Ayan. <laughs>
Pag may sobra, talagang gagawin.
Ayan, literal na angat-ngatin eh.
<laughs> Ayan. Hindi nyo naman siya kailangan ng mabusising paraan ng pagbuo.
Pero kailangan mo sumunod sa instruction.
Oo, susundan mo lang yung instructions. So, pag nabuo mo yan, magkakaroon ka ng sasakyan. Huwag kayong mag-alala kasi pag bumili kayo niyan, meron na rin kasamang motor yan. Yung tinatawag nilang stock motor, yung kulay gray. Pag naglaro ka ng box stock, yun lang ang pwede mong gamitin na motor.
Pero sa mga ganitong kit, may bago ng motor eh, no? Kasi yung mga dating kit, yung panahon namin, wala, walang motor yan, bibili ka pa.
Ah, oo. Mm. Oo.
Bibili mo pang, ano eh, hiwalay pa eh.
Hiwalay pa ang motor.
Kung napanood niyo yung cartoons nito, lito, lalo na tong blue na to, ang alam lang nito, puro diretso. Tapos itong, oo, oh, yan yung lumilipad.
Ito ba yung lumilipad?
Kasi itong kapatid niya, magaling sa likuan.
Mm.
Ganda niyan.
Magaling palang magbiglang liko yan.
Oo. <laughs> Eh, itong mga marami ng bakal-bakal ram, ano ba itong
Ayan.
Mukhang advanced na to ah.
Kung gusto nyo namang maglaro at may gastos na
talagang may diin yung gastos.
oh, gastos na medyo may kalakihan ng konti, pwede kayong maglaro ng Stock Advance o yung dating tinatawag nilang T MAC. Ayan.
Ano bang mga ito, tulad nito, may mga bilog-bilog, may mga pabig,
Ayan.
Parang ang bigat naman eh.
may mga pabigat.
So, sa Stock Advance, ang ano lang yan, may sasakyan kayo, pwede kayong magdagdag ng parts. So, kung ito yung sasakyan mo, pwede kang magdagdag ng F R P o yung plates niya. Pero sa F R P, bawal yung high grade at yung carbon. Meron kasing mga type yan, merong mga mas matibay dito. Pero dun sa Stock Advance, hindi pwede yung mga ganon. So, pwede kang maglagay sa likod, sa harap, at dalawa sa gilid. Yung dalawa sa gilid, counted lang siya as isa.
Pero pag maalam ko, pag mga ganito, pwede kang magpaturo sa mga ano eh, sa mga, kunyari may mabibilan kang uh, laruan.
Mm-hmm.
Ah, susunod niya, mamaya, sa pagbibilan, mamaya,
Doon sa pagbibilan mo mismo.
Oo.
papa, papaalam namin sa inyo kung saan mga pwedeng bumili.
Mm-hmm.
Sa Bilis pwede eh.
Oo.
Oo, yan.
Ayan. Tapos pwede rin kayo maglagay ng pampabigat. Para, pero sisiguraduhin nyo lang na Tamiya lahat ng gagamitin yung parts.
O, kasi may mga lumabas na naman ano eh.
May ano, parang third party, gano'n.
Oo, may meron kasi niyan mga ibang brand.
May mga third party eh.
Eh, pero syempre kung Tamiya yung competition, hindi siya pwede doon.
Sabagay.
So, ano lang pala, disclaimer lang. Itong mga tinuturo namin base to sa Tamiya rules ha. Hindi siya kasama dun sa ibang rules na bawat kasi mga pinaglalaruan, minsan may sariling rules yan eh. So, hindi applicable to doon. Ang dinidiscuss lang namin ay yung galing sa Tamiya. So, yun lang naman yung basic. Para doon sa ibang rules, ito yung complete list, i-propose namin. Pero kung nahihirapan kayo magbuo ng stock advance, meron namang ready-made na built na. Ito yung buo na.
Starter kit.
Yan. Yan yung tinatawag na mga starter kits.
Yung tipong ano, pag binili mo, ready na ka agad.
Mm-hmm, pwede mo na agad ilaban yan.
Ready na, oh.
Kasi meron na yan mga parts.
At sumusunod siya dun sa Tamiya rules.
Oh, hindi mo na kailangan bumili ng tingi-tingi.
Hindi na.
Oh, ito na yun.
Ayan na. Meron na rin siyang kasamang motor.
Magkano, magkano range ng ganito?
Ah, yung ganito, usually nasa one thousand plus na yung mga ganitong buo na eh. Ayan, pakita natin sa kanila yung itsura. Ayan.
Yung ganyan, din wala lang sticker, pero pag may sticker yan, yan, kung ano yun din yung nasa box, parang katulad nung
Mm-hmm. Oo, ito rin siya. Buo na siya, stock advance na siya. So, yun yung mga basic na ano, na rules and uh, parts na pwede naming maturo sa inyo. Pero inulit lang namin, nagsha-share lang kami ha, hindi namin sin- sinasabing <laughs> eksperto kami.
oo, may
So ayun, depende rin kasi sa ano yung paglalaro eh, kasi maraming factors yan eh, oo.
competition. May mga judges sila doon na pwedeng tumingin ng kit na pasok ba yung model na binuo nyo o dala-dala nyo o hindi.
Oo. Mm-hmm. Oo. So ayun, yun yung basic na paraan ng paglalaro. Pero syempre, marami pang factors yan eh. Usually, pag naglalaro ka, kung gusto mo talagang lumaban, meron yan. Meron pang factor yung langis na gagamitin mo, yung battery, meron din yan. So yung mga motor, kailangan mo rin siyang i-break in.
Yung mga mahihilig pala sa kotse, parang ina-apply mo rin dyan, no? Parang ganun din yun eh.
Oo, ganyan din. Meron din diyang, may factor din yung alignment ng gulong mo, yung shaft ng gulong mo. So maraming factors.
Para saan yung break-in?
Sa mga gusto nga palang maglaro kasi, di ba, nung pagbibili kayo, di nyo alam saan maglalaro.
Mm.
Ngayon, marami nang pwedeng paglaruan.
Oo nga eh.
Ah, kung nandito kayo banda sa N C R, ah, kung, kung alam niyo yung Robinsons Galleria, nandyan si Sir Eric Manuel.
Mm. Mm. Ay, oo.
Sir Eric, ah, picture namin kayo.
Sir Eric. Mm.
Yan, si Circuit G.
Mm. Circuit G yung team nila, no?
Oo, da,
Shout out.
Oo.
shout out. Maganda na dyan, laro dyan.
Kapaglaro na ako dyan.
Iba't ibang setup, kasi iba't ibang kategory din.
Mm. Tsaka mabait sila, nagtuturo talaga sila.
Oo, tuturo talaga.
Dami ka matututunan sa kanila.
Kapag magbubuo pala, pwede
Team Circuit.
Ah, oo.
Oo, pwede.
sa kanila.
Yun talaga.
Diyan, diyan din kami natuto kung paano mag, mag-set up.
Oo.
Siyempre, yung mga ibang maglalaro, nag-share ng knowledge yan. Siyempre, para may mga makakalaro din sila.
Mm.
Siyempre, pangit naman kung ikaw lang yung naglalaro. Kaya purpose naman talaga ng race na yun is magkaroon ka ng kaibigan.
Mm. Oo.
Oo.
Yun talaga yun.
Tsaka meron pa dito banda sa may ah, ah, north naman, yan, Tamiya Underground.
Mm.
Meron din bilihan dyan, tapos may racetrack din. May event din sila dyan.
Oo.
Tsaka may nakita ko, yung isa din, yung bago, yung Apex Glory Shop dyan sa may Greenfield.
Ah, green.
Sa alam nyo, ang kagandahan lang din kasi dyan sa mga tulad niyan, yung laro. Kung napapansin nyo, yung mga tao ngayon, mainit ulo eh.
Mm.
Kung, kung baga sa sasakyan,
May road rage ba dyan?
Oo, road rage.
ah, ah, dito, ah, yun ang kagandahan sa Tamiya.
<laughs> Sabi mo, mainit ulo eh.
Wala. Oo, mainit ulo eh. Alam mo, um, kung mahilig talaga kayo sa mabilisan, magpatakbo, Kung dadaanin nyo sa sasakyan, sa sarili nyong auto, syempre dapat daanin nyo sa racetrack.
Oo.
Tamiya na lang, no?
Ngayon, kung di kayo at kating-kati kayo, daanin nyo sa laruan. Pwede kayo mag-remote control, daanin nyo yung bilis doon, o daanin nyo sa ganito.
Oo. Yan ang importansya ng paglalaro.
Yun yung paglalaro.
Mm.
Kung kating-kati ka sa pagmabilisan yan, dyan mo ibuhos yung nalalaman mo
Oo.
Pwede mo bang ano, kabitan ng baseball bat to?
sa...
<laughs>
So, dito, dito ang kagandahan lang dito, walang road rage. Ang nagiging road rage lang
Oo.
Maganda.
sa'yo, yung magagalit sa'yo, yung asawa mong...
<laughs> So, yun. Yun din yung moral lesson.
Ayan, yun yung moral lesson dyan.
Uh, tsaka moderate lang yung sa paggastos.
Oo.
Oo, moderate.
Siyempre,
Tsaka walang, ano, walang nag-aaway sa sa paglalaro ng Tamiya. Kasi ang goal ng lahat doon is magsaya, maglaro.
magsaya.
Yun, makita, basta ibang experience kung kung alam niyo yun, subukan niyo maglaro para
Mm.
Kung stress ka sa trabaho mo,
maramdaman niyo yung uh, so mag-enjoy, yan.
Oo.
laro-laro ka muna.
Laro-laro muna. Laro at gastos.
Kung sawa ka ng laruin yung sarili mo, kotse naman laro.
Oo. <laughs> Laruin mo yung iba.
<laughs>
<laughs> Subukan pa namin gumawa ng marami pang videos. Kung may gusto kayong itanong sa amin, oo.
Ay, comment nyo lang dyan dyan. O comment nyo kahit saan, tag nyo kami.
Kung nalaro na namin siya dati, pag-usapan natin yan.
Pag-usapan natin yan. Alam, alam namin marami rin kayong kwento.
Oo.
Hindi lang kami. Mas marami kayong alam kaysa sa amin.
Diba? Mga laro nung nineties, no, na gusto nyo ulit laruin ngayon.
So, laruin na yan. Hindi natin i-feature yan dito.
Oo. So, pero disclaimer ulit, ha, hindi kami mga eksperto, ha.
Eksperto.
Base lang to dun sa mga, ano namin, experience namin.
Experience namin, sarili namin experience.
Tsaka kung paano namin siya nilaro.
Kung may box stock, merong stock knowledge.
Oo. Mm, oo.
Stock na.
Pagkwentuhan natin dito. Pero yun pala, oh, edi, kwento, edi, tawagin na lang natin tong segment na tong ano kaya, ano ba magandang pangalan? Kwento, ayun, kasi may kape.
Kwento't kape! <laughs> Abangan nyo ulit kami sa susunod naming video.
Pwede.
Paalam!
Bahala kayo dyan.
<laughs>